Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video, ang gagawin naman natin, so for today's video tutorial pala, ang gagawin naman natin is certificate or uh, parang diploma, ganun. Pero ito certificate na ginagawa per, o binibigay per grading or per, per grading, per semester sa mga teachers o sa mga student na kinder or daycare. Di ba may mga teachers na nagbibigay ng certificate dun sa mga students nila? Especially yung mga nursery, yung mga daycare. So, yun yung gagawin natin. So, palitan muna natin ito ng kulay. Pwede naman kayo mag-customize ng template kay Canva. I-search nyo lang certificate, tapos mag-customize na lang kayo. Pero for today, ang gagawin ko is, gagawa tayo from scratch. So, baguhin lang natin ito ng kulay. Click nyo yung color sa taas, and then, siguro ano, ano magandang kulay? Yellow? Green? Green na lang. Okay. Tapos mag-add tayo ng box. Square. Lagay natin siya dyan. Simple lang yung gagawin natin. Tapos, i-duplicate nyo tong box na to. Pero nipisan nyo siya. Kasi, hindi pala. Mali. Dito pala yan. Tapos, duplicate. Nipisan. I-adjust natin yung kanyang lapad. Mga ganyan. Okay. Then, palitan natin to ng kulay ng mas lighter. Pwedeng white or pwedeng beige. Um, tingnan natin kung mas magiging light pa natin siya. Okay. So, ito din. Ayan. Ah, nipisan pa natin ito. Then, move natin dito. Okay. Palitan na lang natin ito ng pink or blue. Blue na lang. Tapos, try natin itong lagyan ng shadow. Oh, hindi pala siya malalagyan ng shadow. Hindi natin siya ma-edit. Siguro duplicate na lang natin. Try natin itong gawin gray. Parang shadow na lang. No, eh, hindi, hindi natin kaya. Wait lang. Search na tayo dito ng uh, square with shadow. Ayun. Ito kasi yun, guys. Ito yung gusto kong gawin. Kaso hindi siya mapapalitan ng kulay. But it's okay.
Okay na. How about this? Hindi ba ito malalakihan? Ayan. Tapos lagay natin siya sa back. O see? Diba? May pa, may pa-shadow effect na tayo. Add din natin siya dito. Taas lang natin. Tapos, yan, ganyan. Then, layer, send to back. Wait lang. What happened? I-cut natin siya. Kailangan natin siyang i-cut. Flip natin siya horizontal para yung shadow nandun sa kabila. Okay. Ayan. Tapos, ito, para kitang-kita yung shadow niya. Mag-duplicate pa tayo. Yung dinuplicate natin, i-flip naman natin horizontal. Para both side may shadow. And then, adjust natin tong isa. Okay na yan. Ayan. Oh, diba? May pa-shadow effect na. And then, light, i-lighter pa natin. Bright pala. Yung color nito. Okay. So, i-group natin to together. Pati to, i-group natin sila. Kasi, parang hindi sila pantay. Wait lang. Maganda kasi pag pantay, di ba? Di ba? Ayan. Okay, move na natin sila dyan. Okay. Then after that, kasi Star of the Week ang gagawin natin. Di ba may mga teachers na nagbibigay ng certificate din sa mga kids? So, pwede na tayo mamili dito ng design. So, Star of the Week. You are Star of the Week. Wait lang. So, syempre, mag-add tayo ng star. Wow, ang cute. Hanap tayo ng magandang star. Pwede pa kaya natin siyang may-yellow ng sobra? Try natin. Ayun. O, see? Tapos, lakihan natin siya. Okay. And then, mag-add pa tayo ng maliliit na star. Ito. Gusto ko to. Duplicate lang natin to. Dito siya, nakaganyan. Tapos, mag-add pa tayo ng ibang style naman ng star.
I-blend lang natin agad. Okay, duplicate natin to. Dito naman natin siya lagay sa baba. Then, ito din. Duplicate. Dito naman siya sa kabilang side. Yan, nakaganyan naman sila. Ito, nakaganito naman. Tapos mag-add text tayo. Ang ilalagay natin is, your, you're a star. Tapos put natin siya dito sa inside ng star. Pero dahil pambata yung ginagawa natin, syempre, papalitan natin siya ng font. Okay, dito na lang pala sa text. Gusto ko kasi yung medyo chub-chub. Try nga natin itong sticker. Okay. Genti pala to. Si star, ganito din natin siya. Tapos guys, palitan natin ito ng font. Gawin natin siyang black. Yung effects niya, gawin natin. Try nga natin siya gawin blue. Mm, okay lang. Oh, maganda. And then, mag-add na tayo ng nakasulat dito. Hanap din tayo dito ng ito. Hindi naman ito pang Merry Christmas ha. Ungroup muna natin at tanggalin natin to. Ang ilalagay natin is certificate presented to. Parang hindi siya mababasa. Ito kaya, copy break. Dito lang natin yung effects niya na curve. Gawin lang natin siya zero. Ayan. Ayun. Pero yung font, color ng font guys, papalitan natin ng black. Tapos copy nyo lang yan. Copy, duplicate, and then, lagay nyo dito is presented to. Tapos palitan natin siya ng font, yung word na presented to. Try natin tong Roboto. Okay. Tapos liitan natin. Okay. Tapos after that, line. Mag-add na tayo ng line, elements, line. Click nga. Yun. So, yung name dito. So, presented to.
Name. Liitan pa natin tong name. Palit tayo ulit ng font. Mm-hmm, ang cute. Ang cute. Try nga natin ito palitan din ng blue. Ano yung ginamit ko? Si Pelly. Blue ba yan? <laughs> Okay lang. Tapos maglagay pala tayo ng line effect, guys. Letter spacing. Maganda sana kung mapalitan natin ng color by letter. Black pala ang gagawin natin. Lahat pala gagawin natin black. Okay. Okay. Tapos, isa pang line. Four naman ang ilalagay natin. And then, move natin ito dito konti. Tingnan nga natin yung position niya kung naka-zero. Make it sure nyo na naka-zero yung position sa rotate, guys, ha, para pantay yung line na nilalagay ninyo. I-adjust natin para hindi sila masyadong masikip dyan. Huwag kayong magtipid sa spacing. Okay. Tapos, sign by, tapos then date. Copy nyo lang, i-duplicate nyo lang yan. Dito naman natin idikit. Oops, what happened? Okay. Pero wag na, wag na natin gawin ganyan. Duplicate ulit. Then dito yung date. Duplicate natin. Sign. Tapos date. Gagawa pa tayo ng maraming version nito, guys. Okay, mag-alala. Ito lang yung una kong naisip. twenty point seven. So, parehas naman sila. O, di ba? Kaya nga natin palitan pa ng medyo yellow-yellow tong ano. Oh, ang cute. Green. Oh, yan. So, ganyan lang guys kadali gumawa. For example, yung name ng student is ah, uh, ah, uh, hold me in. Oh. <laughs> Star of the week. Dito natin itong presented to. Tapos, uh, palitan natin yung kanyang name. Ayun. Name font. For For Star of the Week. Liitan natin. Ayan. So, ipiprint naman to. So, pwede nyo na, pwede nang mag-sign dyan yung teacher. Tapos yung date kung kailan niya nilagay. O, diba? Napakasimple lang. Kasi kung for a week lang magbibigay ng mga certificate para lang ma-motivate yung mga estudyante ninyo na mag-study hard, lalo na sa mga daycare tsaka sa mga kinder, na kung gustong-gusto nila yung mga ganyan. Hanggang grade one. Hanggang grade one, grade two siguro. So, kung, kung teacher ka na mahilig mag-appreciate din sa mga pagsisikap ng mga estudyante mo, so pwede mong pagkakitaan to. I mean, hindi pagkakitaan, pwede mong gawin. Then, kung may printing business ka naman, pwede mo siyang i-alok doon sa mga teachers, di ba? Tapos, ipiprint na lang nila yan doon sa mas magandang papel. Tapos, ibibigay na nila sa estudyante nila. So, nakaka-motivate kasi kapag kami mga certificate na nare-receive yung mga bata. Tapos, isipin nila na na-appreciate sila ng teachers nila, no? Ayan. So, very simple lang. Gaya ng sinabi ko kanina, super simple lang yung gagawin nating certificate since this is for weekly certificate siya. Ayan. So, thank you for watching to our video tutorial for today. So, stay tuned po tayo para sa bagong tutorial, tutorial naman natin bukas. So, once again, kung wala naman po kayong time gumawa ng inyong mga, uh, layout or graphic design para sa mga clients ninyo, si GraphicDesignDaily po ay may ino-offer na partnership program para sa may mga printing business. So, ang process po nito is ibibigay nyo lang sa amin yung materials or yung graphic design na pwede namin i-edit, or kung wala pa talaga, sabihin nyo lang sa amin yung gusto nyong layout, and then magbibigay po kami sa inyo ng at least tatlong drafts. Then, pwede nyo pong pagpilian o papiliin yung customers nyo kung ano po yung i-finalize natin na layout doon. Then after that, kapag ka nakapag, nakapag, nakapili na yung customer nyo, magpe-payment na sila sa inyo. Then kayo po, magpe-payment kayo dun sa layout na nagawa namin sa inyo, yung final layout na nagawa namin sa inyo. So, di ba guys, napaka-hassle-free kapag meron kayong, kung ikaw ay printing business, na printing business owner na naghahanap ng kapartner na gagawa ng mga, uh, graphic design or layout. So, nandito lang si GraphicDesignDaily. So, yun lang. Bye guys. Thank you for watching. Ingat!